Kitaw-kitaw Bukidnon. Taong 1974. Bata pa lang ako ay si Itay Efren na ang kinagisnan kong magulang. Bagaman wala naman itong asawa, pero hindi iyon naging hadlang para magbago ang pagtingin ko rito. Alam ko naman sa aking sarili na ampon lang ako ng kinikilala kong ama. Gayunpaman, gaya ng kasabihan ng matatanda sa aming baryo, na wala naman daw sa dugo ang pagiging ampon. Kung minsan daw kasi, sa pagitan ng ampon at tag-ampon, ay umiiral dito ang kasabihang mas matimbang pa sa dugo. Sa madaling salita, kay Itay Efren na daw magsisimula ang pagiging mabuti kong tao. Kung sa papaanong paraan ako nito pinalaki at inaruga. Pagdating naman sa mga bagay na yon, eh masasabi kong wala naman akong tulak kabigin sa kabaitan ng kinikilala kong ama. Dahil ramdam ko sa aking sarili ang pagmamahal at importansyang pinakikita nito sa akin. Isa pa, kahit pangangaso lang ang hanap buhay ng aking ama, eh hindi naman yun naging hadlang para maitawid nito ang mga pangangailangan namin sa araw-araw. Kaya naman kahit malayo kami sa bayan, masasabi kong hindi naman kami kinakapos sa pagkain. Kada isang beses lang sa isang linggo kung pumunta ng bayan ng aking ama para magbenta ng mga ligaw na hayop na nahuhuli nito sa bundok. Kasama na rin ang mga bungang kahoy na inaani nito sa kanyang maliit na sakahan. Sa ganitong paraan lang umiikot ang buhay namin ng tatay ko sa araw-araw. Kung minsan nakakapag-uwi naman ito ng kakarampot na salapi. Pero mas madalas ay wala itong naibebenta sa merkado galing sa kanyang mga pananim na prutas at bungang kahoy. Subalit kapag dumarating ang mga ganoong bagay sa buhay namin na walang-wala kami, hindi naman ako nagrereklamo sa aking ama. Bagkus, itinutuon ko na lang ang aking sarili sa pag-aaral. Medyo malayo man ang kinaroroonan ng paaralan ko mula sa aming baryo, pero tinatyaga ko pa rin itong lakarin sa araw-araw para lang makapagtapos ako ng pag-aaral at masuklian ko ang sakripisyo ng aking ama. Impo, anak, hindi naman lingid sa iyo ang estado ng ating pamumuhay na isang kahig isang tuka, hindi ba? Pero ang gusto ko lang sabihin sa iyo, anak, na kahit hindi tayo magkadugo, ikaw lang ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Kaya ang maipapayo ko lang sa iyo, pilitin mong makatapos ng pag-aaral. Pasalamat na lang tayo dahil ang lupang sinasaka ko sa bundok eh, kalikasan ang nagmamay-ari.
Hindi ko man madalas sabihin sa iyo na mahal kita, pero nakikita mo naman kung papaano ko iginagapang ang pag-aaral mo, hindi ba? Magkakasunod na paliwanag ng aking ama. Alam ko naman po yun, Tay. Hindi naman po ako manhid at bulag para hindi ko makita ang mga sakripisyo niyo para sa akin. Mabuti pa nga kayo kahit hindi tayo magkadugo. Ipinaramdam niyo sa akin ang kahalagahan ng buhay. Samantalang ang tunay kong mga magulang, itinapon lang ako na parang isang basura sa kakahuyan. Magkakasunod kong tugon ng hinanakit. Matapos marinig ng aking ama ang mga sinabi ko, marahan naman ako nitong tinapik sa balikat, sabay himas sa ulo ko. Kaya naman sa paglipas pa ng mga araw, ay mas lalo ko pang pinalalim ang maganda naming ugnayan ng Tatay Efren. Ipinangako ko rin sa aking sarili na kahit ano pa man ang mangyari, ay hinding-hindi ko ito bibigyan ng sakit ng ulo o problemang ikasasama ng loob nito. Sa bawat araw na dumaraan sa aking buhay, mas lalo ko pang tinututukan ang pagtulong sa aking ama. Pero gaya ng palagi nitong sinasabi sa akin, sulitin ko raw ang aking kabataan para pagdating ng araw na kailangan ko ng mag-asawa, eh meron daw ako magagandang alaala na maikikwento sa aking anak. Subalit ang palagi ko naman sagot sa aking ama na mas maganda ng alaala para sa akin ang makatulong ako sa kanya at hindi maging pabigat gaya ng ibang kaedad ko. Kaya naman kapag naririnig ng Tatay Efren ang mga sinasabi kong iyon, ay ngumingiti lang naman ito sa akin. Hanga talaga ako sa iyo, Impo anak. Dahil mas pinipili mo talagang tulungan ako kaysa ubusin ang oras mo sa mga bagay na walang kabuluhan. Pero alam mo anak, kapag naaalala ko yung araw na napulot kita sa kakahuyan, akala ko noon mamamatay ka na dahil napakapayat mo at sakitin. Maigi na lang at doon ako napadaan sa lugar kung saan kita nakitang nakasilid sa isang buslo ng prutas. Magkakasunod na paliwanag ng aking ama. Dagdag pa nito, ay palagi niya raw akong iniiwanan noon kay Mang Tomas na isang albularyo sa tuwing mamumundok siya. Kaya naman malapit rin ang loob ko sa matandang iyon na naging katuwang ng aking ama. Minsan na rin daw naisip ni Tatay Efren na hanapin ang mga tunay kong magulang. Subalit bigo siyang matagpuan ng mga ito sa kabila ng tatlong baryo na ang kanyang pinuntahan. Sa tuwing pinagmamasdan ko ang mga lampin at bigkis na ginamit sa akin ng aking mga magulang, lalo na nung inabandona ako ng mga ito, hindi ko rin maiwasan na magtanim ng sama ng loob sa mga iyon.
Naisip ko rin, bakit kaya may mga magulang na kayang abandonahin ang sarili nilang mga anak sa kabila ng lahat? Kung pwede naman nila itong ipamigay sa mga kamag-anak o dili kaya ipagkatiwala sa mga kumbento o simbahan. Kaya naman sa tuwing tinititigan ko ang Tatay Efren, hindi ko mapigilan ang sarili ko na yakapin ito ng mahigpit habang hindi ko mapigilan ang pagpatak ng aking mga luha. Isang umaga habang papasok ako sa paaralan, nang masalubong ko si Mang Tomas, nakaagad ko naman binati habang nakangiti ito.
Aba, malaki ka na pala, Impo. Ilang taong ka na, iho? Ganap ka ng binata. Magsikap kang mabuti sa eskwela para pagdating ng araw, matulungan mo ang iyong ama. Maraming bagay ang isinakripisyo sa iyo ng Tatay Efren mo. At ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Kaya marapat lang siguro na suklian mo ang sakripisyo niya.
Magkakasunod na sabi ni Mang Tomas. Dahil sa sinabing iyon ng matandang albularyo, ay tumango lamang ako rito, tanda ng aking pagsang-ayon. Sa isang banda naman, habang naglalakad ako papunta ng eskwelahan, iniisip ko tuloy kung ano-ano nga bang bagay ang isinakripisyo ng aking ama para sa akin. Nang makarating na ako sa aking paaralang pinapasukan, naging maayos naman ang lahat at sa pautay-utay na pamamaraan, naipapasa ko ang aking mga asignatura. Sa ganoong paraan lang umiikot ang buhay estudyante ko tuwing araw ng Lunes hanggang Biyernes. Sa tuwing pauwi naman ako ng hapon, hindi ko rin makakalimutan dumaan sa isang simbahan bilang gabay at pasasalamat ko sa Panginoon. Hanggang sa dumating ang araw na naisipan kong dalawin si Mang Tomas habang nangangaingin ang aking ama. Ayon rito, na ang taong nakapulot sa akin sa loob ng kakahuyan ay may dugo ng isang aswang. Nang marinig ko ang salitang aswang, ay hindi ko napigilan ng malakas na pintig ng puso ko na tila ba gustong kumalas ng wisyo ko sa aking sarili. Ganun pa man, ay pinilit ko pa rin maging kalmado sa kabila ng lahat ng mga sinabi at inilalahad sa akin ng matandang albularyo na itinuring ko na rin na para kong lolo dahil sa mga kabutihan nito sa amin. Pero saad nito sa akin na malaki na raw ang ipinagbago ng aking ama magmula nang mapunta ako sa poder nito.
Huwag mong kamuhian ang kinikilala mong ama, Impo. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit nagbago ng pananaw si Efren. Hindi kagaya nung kabataan niya na madalas itong mamerwisyo sa mga alagang hayop ng mga magsasaka dito sa atin.
Paliwanag ni Mang Tomas. Dahil sa sinabi ng matandang albularyo, ay nanatili lang akong walang imik.
Hindi dahil sa aswang ang kinikilala kong magulang, kung hindi dahil sa pamamagitan ko ay napagbago ko ang pananaw ng isang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ngayon ko lang din napagtanto sa aking sarili kung bakit ganoon na lang kung iwasan ng aming mga kababaryo ang Tatay Efren. Dahil alam ng mga ito sa kanilang sarili na may dugong aswang ang aking ama. Ang akala ko kasi noon, hindi lang talaga pala kaibigan ng ama ko sa mga kababaryo namin. Pero nagkamali ako dahil may rason pala ang mga ito para iwasan ng aking ama. Dahil sa aking mga naririnig, ipinagkibit balikat ko na lang ang mga pinakikita ng mga kababaryo namin sa aking ama. Pero gaya ng sinasabi sa akin ni Mang Tomas, aswang man o tao, ay may karapatan ding magbago ng naaayon sa gusto ng isang nilalang. Kaya nang makabalik na ako sa aming bahay, inabutan ko na lang na nag-aasikaso na ang aking ama ng aming pananghalian. Subalit nang mapansin nitong wala akong kaimik-imik, ay bigla ako nitong tinanong.
Empo, anak, may problema ba? Simula kasi nang dumating ka, napakatahimik mo. Sabihin mo lang anak kung may dinaramdam ka at maagapan natin ang sakit mo. Nariyan naman si Mang Tomas at magaling na manggagamot iyon.
Nag-aalalang sabi ng aking ama. Matapos nitong makapagsalita, ay tapatan ko naman sinabi rito na galing na ako sa matandang albularyo. Dahil nakipag-usap ako roon habang nasa bundok siya at nagkakaingin. Nang marinig nito ang aking mga sinabi, ay napatitig lamang ito sa akin na tila ba binabasa nito ang aking mga iniisip kung ano ang mga bagay na napag-usapan namin ng matandang iyon. Maya-maya pa, ay bigla naman itong nagwika ng mga kaunting katanungan sa kung ano ang aming napag-usapan ni Mang Tomas. Kaya naman, lakas loob kong sinagot ang mga tanong nito nang walang paligoy-ligoy. Ganun ba? O siya, Beno. Napag-usapan niyo na pala ni Mang Tomas ang nakaraan kong buhay. Totoo naman ang inilahad niya sa'yo na may dugo ako ng isang sarot. Pero ni minsan anak, hindi kita hinawaan ng pagiging aswang ko. Dahil alam kong mabuti kang tao at napalaki kita ng tama. Nasa sa iyo na yan anak kung kamumuhian mo ko at tatalikdan. Pero kung dumating man ang araw na iyon, asahan mong mananatili pa rin ako nakaalalay sa iyo.
Tandaan mo, Impo, anak. Ikaw ang bumuo ng aking pagkatao kung bakit ako patuloy na lumalaban ng patas sa buhay at mas piniling magpakatao kaysa magpakaaswang. Mariing wika ng aking ama.
Wala naman ho akong ibang iniisip, itay. Ang gusto ko lang malaman nyo na humahanga ako sa inyo. Dahil kahit papaano, napaglabanan nyo ang inyong pagiging aswang. Ang tugon ko naman paliwanag. Matapos ang pag-uusap naming iyon, ay patuloy naman akong inasikaso ng aking ama at ibinigay ang mga pangangailangan ko sa eskwelahan. Ultimo nga mga kakainin na lang nito ay inilalaan pa niya para sa akin na kung minsan ay ako na lang ang tumatanggi. Nakita ko rin ang sinseridad ng Tatay Efren sa kung papaano nito binago ang takbo ng buhay niya sa kabila ng pagiging aswang nito. Hanggang sa dumating sa punto na napabalita sa aming baryo ang pananalasa ng dayong aswang. Dahil sa sunod-sunod na pagkamatay ng mga kalabaw, kambing at kung ano-ano pang mga alaga ng magsasaka, ay muli na namang naungkat ang pagiging aswang ng aking ama. Kung kaya naman ang madaanan ko ang nag-uumpukan na matatanda sa aming baryo, batid ko na sa aking sarili na kami ng tatay ko ang pinag-uusapan ng mga ito. Kaya naman nang marinig ko ang pangalan naming mag-ama, ay walang kaabog-abog akong napahinto sa usapan ng mga ito. Dahil perwisyo daw kaming mag-ama at ang dapat daw sa amin ay itaboy sa baryong iyon. O dili kaya ay utasin na nang mawala na raw ang mga salot na kagaya namin. Kaya sa puntong iyon ay hindi ko na rin napigilan ng aking sarili na magpahayag sa mga matatandang magsasaka na nanguhusga sa amin ng tatay ko. Habang mahinahon ako sumagot ng mga katagang ikinagulat ng mga ito. Grabe naman ho kung husgahan niyo ang tatay ko, Mang Emong. Wala naman ho kayong pruweba na ama ko ang sanhi ng sunod-sunod na pagkamatay ng mga alagang hayop dito sa baryo. Ang mariin kong paliwanag.
Impo, iho, baka hindi mo alam kung anong klase ng tao ang nagpalaki sa'yo. Isang aswang ang kinikilala mong ama. Baka dumating ang araw isa ka na rin sa magdadala ng perwisyo sa baryong ito. Kung makapagsalita ka, akala mo alam mo na ang bagay-bagay tungkol sa ama mong demonyo.
Magkakasunod na sambit at kutya ni Mang Emong. Ilang minuto pa ang nakalipas. Harapan ko nang sinabi sa mga ito kung sino ba talaga ang may busilak na puso. Nalabis namang ikinagulat ng matatandang naroon na nakatingin sa akin habang marahan ako nagsasalita. Ang sarili ko nga magulang, itinapon ako na parang isang basura.
Ngayon sabihin niyo sa akin, sino ba ang may busilak na puso? Ang tao ba o yung tinatawag niyong aswang? Kayo Mang Abner, noong mga panahon na nag-aagaw buhay ang anak ninyo, sino ho ba ang unang sumaklolo sa inyo? Hindi ba't ang Tatay Efren? Kayo Mang Cardo, noong mga panahon na manganganak ang asawa niyo, sino ba ang tumawag ng kumadrona? Hindi ba't ang tatay ko habang naroroon kayo sa kabilang baryo at nakikipag-inuman? Kahit ano pang sabihin niyo laban sa aking ama, hinding-hindi ko ikinahihiya na pinalaki ako ng isang aswang. Aswang na may mabuting puso.
Magkakasunod kong paliwanag sa mga ito. Sa puntong iyon ay bigla naman dumating si Mang Tomas at may hinahon na kinausap ang magsasaka na nangungutya sa amin. Ayon rito, hindi raw porkit aswang ang isang tao, eh mananatili na daw itong aswang habang buhay. Dagdag pa nito, na imbis na paratangan nila ang aking ama ng kung ano-ano, eh mas mabuti pang hingin na lamang nila ang tulong nito upang sa ganun ay mahanap na ang tunay na salarin sa pagpatay sa mga hayop at iilang tao sa kakahuyan. Sa paglipas pa ng mga araw, ay nagpatuloy lang kami sa buhay ng aking ama at pinagsabihan rin ako nito na huwag nang intindihin pa ang mga pinagsasabi ng mga kababaryo namin. Isang hapon habang kagagaling ko lang sa eskwelahan, nang bigla akong masilayan sa aming bakuran, sina Mang Tomas, Mang Emong at Mang Cardo, kasabay ng pagtatanong ng mga ito kung nasaan raw ang aking ama ng mga oras na yun.
Magandang hapon sa iyo, iho. Nariyan ba ang tatay mo?
Diretsahan tanong ni Mang Tomas. Nasa likod bahay ho, nagsisibak ng kahoy na panggatong, Mang Tomas. Sandali lang ho at tatawagin ko. Patugong kumbati. Nang makaharap ng matandang albularyo ang aking ama, masinsina naman itong kinausap ni Mang Tomas at ang kasama nitong mga magsasaka. Ayon sa aking mga narinig, hinihingi ng mga ito ang tulong ng tatay ko. Ganun ho ba, Mang Tomas? Hayaan niyo at gagawan ko ng paraan yung problema ng ating mga kababaryo. Gagamitin ko ang abilidad ko para sa ikatatahimik ng baryo natin. Tugon na paliwanag ng aking ama matapos nitong marinig ang hinaing ng mga magsasaka. Kasabay nito ay humingi rin ng paumanhin ang dalawang magsasaka na nangutya sa amin nung nakaraang araw. Kaya naman kaagad na tinanggap ng tatay ko ang mga pinagsasabi ng mga ito.
Naasabi na ho sa akin yan ng anak ko at naintindihan ko naman po ang bugso ng inyong damdamin sa mga kagaya kong may dugong aswang. Sana lang ho ay hindi na maulit ang mga ganoong pangyayari. Ano po? Masakit ho para sa akin na madamay ang anak ko sa pagiging aswang ko. Gayong nagbago na ako. Magkakasunod na paliwanag ng aking ama. Agad naman sumang-ayon ng dalawang magsasaka sa hiling ng aking ama na hindi na mauulit ang mga ganoong pangyayari. Kaya naman sa paglipas pa ng mga araw at gabi, ay palagi ko nang nakikita si Tatay Efren na nagpapahid ng lana sa kanyang katawan. Isang gabi habang nagmumuni-muni ako sa aming bakuran at hinihintay ko ang aking ama, nang makarinig ako ng isang angil na may halong hingal. Dala ng labis kong kuryosidad ay sinundan ko ang angil na iyon hanggang sa makarating ako sa likod ng aming bahay. Tumambad sa akin ang mabalahibong balat ng aking ama habang nakausti ang matatalas nitong ngipin. Sinasampal nito ang kanyang nahuling aswang at iginapos ito sa isang puno. Agad itong nagsabi sa akin na tawagin ko si Mang Tomas. Kahit na medyo madilim ang paligid ng mga oras na iyon at tanging liwanag lang ng buwan ang tanglaw ko, ay sinunod ko pa rin ang inuutos nito. Ilang minuto pa ang nakalipas, kasama ko nang bumalik ang matandang albularyo. Pero nung mga oras ding iyon, ay bumalik na sa pagiging tao ang Tatay Efren. Paliwanag pa ng aking ama, ay nahuli niya ang nilalang na iyon na nilalapa ang kambing ni Mang Temyong sa loob mismo ng bakuran nito. Hindi naglaon, ay inutas rin yun ng matandang albularyo at inilibing naman ito ng aking ama sa likod mismo ng bahay namin. Sa pagsapit ng kinaumagahan, hayagang sinabi ni Mang Tomas sa aming mga kababaryo na nahuli na ng aking ama ang aswang na namiminsala sa mga alagang hayop ng mga magsasaka. Magmula noon ay nagbago na rin ang pananaw ng mga tao sa aking ama at sa aming pamilya. Magpasa hanggang ngayon, kahit na may sarili na akong pamilya, hinding-hindi ko pa rin nakakalimutan at tapatan kong inilahad sa aking asawa at anak na pinalaki ako ng isang aswang na sarot. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat sa inyong lahat.
Pinoy Kilabot Misteryo.